Hello, hello mga Bebe Loves! At ayan na nga, ibinigay ko na nga kay Miss Nancy Velardo Cachero ang kanyang wish na pambaon daw para sa kanyang mga anak. At syempre, hindi dyan nagtatapos.
Maraming maraming salamat po. Unang comment ko pa lang na nabasa agad.
Actually, may admin ako na nag, ah, nagbabasa doon sa mga comments kasi hindi ko naman lahat mababasa yun ng mga comments, no? Kahit yung yung pakikipag-engage, nahirapan na din ako. <laughs> Pero kaya may admin tayo, si Mac Gonzaga Quachon.
Opo.
Ayan. So, pwede niyo i-P M si Mac Gonzaga Quachon pag meron kayong gustong um, iparating na message para sa akin. Ano? Kasi minsan yung mga messages, alam mo ba, Miss Nancy, hindi ko minsan nasasagot yan.
Mm. Opo.
Pero pag may time ako, sinasagot ko talaga.
Maraming maraming salamat.
Yes, you're welcome. Ayan. So, mga Bebe Love, syempre, kasama niyo yung anak niya. Kaya, di, kaya hindi pwedeng hindi ko pakainin ang kanyang favorite na pagkain dito sa Jollibee. Ayan. Masaya ka ba? Ha? Masaya ka? Smile nga kung masaya ka. Pagpasok namin kanina, sabi niya sa akin, you're so beautiful. Oh, sip-sip din na eh. Thank you. Ayan.
Hindi siya mahiyain eh.
Hindi ba yain? Ay, good yan ha. Paglaki mo, baka maging vlogger ka din.
Sumasayaw pa nga yan at kumakanta.
Ay, oh my God, talaga. Pwede ba tayo mag-duet?
Kanta ka daw?
Pwede ba tayo mag-duet kumanta? Kasi singer din ako eh.
Opo. Famous singer siya dito.
Ah,
Ha? Pero mas ano niya pagsayaw.
ah, mas ano niya yung sayaw kaysa sa kanta.
Opo.
Hinihintay na lang namin yung order namin mga Bebe Love. So, ayan, kakain na kami.
Cinnamon order! Kaya lang bawal ako sa chicken, kaya kang baby na lang chicken.
Kuan dayon sa niya.
Oh, fries are good. Oo, sige na, kain na.
Paborito ko dayon niya.
Oo. Ayan, sige na, go.
Kao na lang.
This is for you. This is for you. Hawak, be. Ubusin mo yan, no? And, para kan mami, and syempre, para kan ate natin.
Ay, pag-ibutang ano, ano na.
Ayan. Oh, ano sasabihin mo? May mga baon ka na. Ano sasabihin mo?
Thank you.
Ah. Ayan mga Bebe Loves, may napasaya na naman tayo. Hindi po ako mayaman ha, pero gusto ko lang makatulong at masaya po ako na nakakatulong po ako sa kapwa. Kahit sa maliit na paraan lang, sa abot lang na makakaya ko. Ayan, hanggang dito na lang mga Bebe Loves. Thanks for watching. Babush!